Morning mga besh. Ayan, ito tayo ngayon sa aking garden. Ayan. Ito pala mga besh, ang aking mga halaman. Ayan. Aking bonggambilya mga besh. Ang ganda ng bulaklak. Puya usog. Puya usog mga besh, ang aking bonggambilya. Ayan. Ang dami na pong bulaklak. Ayan po mga besh. At ayan pa sa dulo mga besh. Ang ganda ng bulaklak mga besh. Ang haba-haba na pati dun sa dulo. Ayan. Ano na siya naipit. Maano na kasi ito siya. Kawawa naman itong aking snake plant. Ayan. At may kalabasa pa po yung aking asawa mga bish. Ayan o. Nilagay na niya po sa paso. Ayan, ang bilis lumaki. Kalabasa po. Ayan. At ayan pala, namumulaklak na mga bish. Ayan na po, may bulaklak na ang ating kalabasa. Pati pala yan, ayan, mga bulaklak na yung mga bish. Malapit na po pala ito magbunga. Yung kalabasa natin, ayan. Yung bulaklak niya. At ito pa pala mga bish, nilagay ng asawa ko. Yung kalabasa, bagong seedling. Bagong tubo mga bish. O, diba ang galing? Ang galing ng garden ng asawa ko mga bish. Nag-ano na pala yung kalabasa niya. Malapit na siya magbunga. Ayan. Ang aking ano pala. Oh my God. Ang aking snake plant. Jumbo snake plant mga bish. Ayan. Malapad yung dahon niya. Ayan, ito yung jumbo snake plant. At syempre po mga bish, ayun lang po ang aking mga Pinakita ko po sa inyo na aking mga halaman at alaga din ng asawa ko na kalabasa. Kaya ayan lang po. Pinipix ko lang po sa inyo. Pinaano ko po lang sa inyo kasi dahil po ano na po pala mga besh. Ayan. Magbubunga na po palang kanyang kalabasa. Kalabasa ng asawa ko mga besh. At syempre naman po yung aking bonggambilya, hindi rin nagpapahuli yan. Dahil daming bulaklak na mga besh ang aking bonggambilya. Ayan. O, diba? At doon pa sa kabilang bahay namin, mayroon pa po doon. Ayan. At syempre po mga besh, hanggang dito na lang po ang ating video dahil po ako ay naglalaba. Laba naman si Inday Helen mga besh. Ayan. Hanggang dito na po ating video. Bye-bye. God bless you all mga besh.